So yon guys, welcome back to my channel. Let's go to the content creator. Magko-content na tayo guys.
Ayun no?
Alam niyo na kung ano yung content ko ngayon. Masyado na mabambok natin na malakpas na sa ano, tenga. Hindi na nakikita ang kalahati kong tenga. Pati sa kabila. Alam niyo na guys kung bakit tayo mo magko-content ngayon. Papagupit tayo ngayon.
Eh!
<laughs> Tapos, lilibre tayo ni mama ng one hundred. Babayaran natin sa ano, paggupitan. Pero sa iba naman tayo kasi iba na tayo yung lahat ng content ko paggupit. Lagi tayo doon. Iba naman tayo papagupit sa ibang tin.
Buti ka mapagupit sa ano?
Saan?
Sa... Saan ba yun?
<laughs> Saan?
Sa Akawati, one fifty yung bayad.
Huwag na, one fifty.
Pero ano, pero sobrang ganda.
one hundred na lang, sa one hundred na lang. So guys, ayun na nga, doon tayo sa ano, sa tenement, magpapagupit, magkakamera tayo. Pag hindi tayo pinayagan, sa iba tayo magpapagupit. Gets nyo guys, gets nyo. Pag-game na. Mangingi tayo kay mama na pang paggupit. Ma! Pagupit. Ma.
Tumigil ka nga.
Ang tumigil ka nga, walang pera. Limang, sampung ano, one hundred pagupit. Maba na buko mo. Mawala, marami kang pera dyan mo. Ma. Yan natin magpagupit kayo kasi ano na. Magbe-February fourteen na guys. <laughs> Wala tayo ka-date guys. Tapos wala akong jowa guys. Single lang ako. Tapos si mama, alam nyo na. Yung dating ginagawa namin ni Simon, gagawin namin ulit yun. Ayun guys, di niya alam guys. Tapos hello guys, ito na nga guys. Papagupit na tayo, mangingips tayo kay mama ng one hundred pesos. Mabilis ma. Pagupit lang yun nga pa na masyado. Hmm. Ay, yung ulo natin guys oh. Kamukha na natin guys. Ayun guys oh. Yung kamukha na natin, yung ulo natin. Pares namin ng buhok. Diba? Ayun oh. Pang. Kasi maliwanag. Ayun guys oh.
Ilabas mo na yung siomai rice.
Maputing-puti siya guys. May dugo-dugo po.
Lagyan mo dalawang siomai.
Yan guys, let's go na. So meron tayo guys, oh. Drawing guys oh. Ayan oh. Pang. Kita niyan guys, gawa ko yan. Kaya guys, kukuntin natin yan guys habang tinatapon natin kasi nakakaawa guys. Kasi dami kong memory.
Steve, Simon, yung ano.
Dami kong ano yan guys. Memory na ano guys, mawawala siya guys. Kaya iwan na natin yung ulo niya dyan.
Anong ginawa dito sa mga jacket dito?
Kaya di ko kahit siya yung tapon guys. Pero yung katawan niya o pa braso, tatapon natin. Or comment below guys kung gusto niyo kunin itong costume ko. Napakaganda at bebenta ko sa inyo ng one hundred pesos.
Ayan guys, kung gusto niyo kunin o renta, sa inyo na yan. <laughs> Kasi masikip yung bahay namin guys, so nakalaki siya doon sa taas. Wala na siya dito guys, oh. Yan yung content natin. Andun pa siya guys, andyan pa siya. Pero wala na ngayon kasi masikip ng bahay namin, kailangan namin siya itapon. Tapos kung gusto niyo siya kunin, comment below. Ano daw? Comment below? Dapat comment down below yun, di ba? Kung gusto niyo siya ikunin, alagaan niyo at ingatan niyo. Parang ako, napakaganda na paggawa ko. Ilan years yan?
Napakapangit.
Ilan years ko ginawa yan guys? Three months pala, hindi years. Kaya let's go guys, comment below. Baka, baka sa'yo ay ibibigay yan. Pag-ibig ko sa'yo. Ay ma, let's go na mga pahingi na ako one hundred pesos. Magpapagupit na tayo guys. Let's go. So yan guys, binigyan tayo ni mama ng one hundred panggupit natin. At ito na nga guys. Start to game. Mano paggupit? Mano paggupit? Ang gupit, papagupit ko. May, eh, palbo daw, hindi kalbo guys. Ano, sa ano pa yan, yung pinaplano ko guys, yung TikTok one hundred days. Pag tayo umabot doon, magpapakalbo tayo. Pag umabot naman tayo, mamimigay tayo ng ice candy sa ibang-ibang lugar, one hundred piraso ng ice candy. Ayan ma, <laughs> ma, pag di ako umabot, pupunin ko yung freezer mo ng ice candy. Sila tita, kagawa din ako doon. Eh, mamimigay tayo sa Taguig, Maynila, tapos Cavite. Tatlong lugar, mamimigay tayo. Kaya abangan nyo yan guys. Kung saan naman kayo lugar, doon ako mamimigay. Ayan guys, pagupit na tayo. Maglalakad na tayo guys. Let's go! So ayan guys, magpapagupit na tayo. So ayan guys, welcome to my vlog. Pagiging sarado. Mukhang sarado yung ano, barber shop. Ayan guys oh. Mukhang sarado guys. Ito sa tenement guys oh. Um, ayan guys, sa tenement tayo magbablog. Ayan guys, akit tayo dyan. Let's go, let's go.
Pitan dito guys. Sarado yata. Tingnan natin guys kung bukas. Ayan, bukas. Nakakaya siya guys, daming tao. Ay, di ko kaya magpagupit. <laughs> Ay, di ko kaya magpagupit na ba yun? Naiyak ako. Lakas ng building na to guys, no? Doon na lang tayo sa ano. Diyan na sa malapit. Nakakaya guys. Promise. Nakakaya magpagupit. Doon na tayo sa walang tao. Ito guys, bagong gate sa tenement to. Ganda na. So yan guys, dito lang tayo magpapagupit sa isang tender dyan, sa barber shop. Doon lang tayo magpapagupit. Bakit ang pagupit natin dito eh? Bakit kasi magpagupit dyan, no? Ng ano, ang um, kanya magpagupit. Pero try. Kumuro na siya ngayon. Dito tayo magpapagupit. Pagupit po.
Ayun.
Pwede mag-video kaya?
Ha?
Pwede mag-video.
Oo. Para makita ang pagkapugi.
Ano ba pwede?
Gupit mo. Pagupit mo.
Gilid po. Tapos, paikli po ng box.
Puno lang ito, hindi naman zero.
Gilid po, tapos paikli ng box po.
Lahat bawasan gilid.
Tapos,
Kapag naalala ka, wala naman akong magawa. Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi na hanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay Puno ng paghihirap at tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Di mapigilang mag-isip na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba. Nakakabalisa, knock on wood, wag naman sana. Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi na hanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap? At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa
Parang pangit ang pagupit ko sa akin. Gagi, parang pangit ang pagupit ko ngayon. Ayun guys, bagong pagupit tayo ngayon. Yeah. Boy. Bago na ba ito, ma? Ma? Parang pangit. <laughs> Ako lang styro.
Ay, sa iba ka dapat bumili.
Ayun guys, ang parang pangit guys, gagi. Parang okay na yan. Ayan guys. Ayan guys, goodbye na. Bagong paggupit. <laughs> Ma, utang mo ma fifty ah. Ayan guys. Basta tayo magpagupit.
Goodbye. Subscribe nyo to, tapos i-share nyo to, and like, and comment nyo kung gusto nyo ng, kung gusto nyo ng Springtrap, ibibigay ko agad sa inyo kung saan yan bahay mo, hahanapin ko yan. Ayan guys, bibigay ko sa inyo yan pag nag-comment below kayo dyan na kung gusto nyo yung Springtrap na yan guys. Goodbye! Pagod na ako, gutom na ako, maliligo na ako. Goodbye.